Sa bawat pamilya, may mga kwento ng inggitan, paghahambing, at minsan, kompetisyon. Pero paano kung ang karibal mo ay kapatid mo mismo? Ito ang kwento ni Isaac at Ishmael, dalawang anak ni Abraham, parehong mahal, pero magkaiba ang landas. Isang kwento ng SiblingRivalry, identity at covenant, na hanggang ngayon may epekto pa rin sa mundo at pati sa ating pananampalataya. The beginning of two brother. Si Abraham ay tinawag ng Diyos at pinangakuan, magiging ama ka ng maraming bansa. Pero matagal na panahon ang lumipas, at si Sarah hindi pa rin nagkakaanak. Sa pagod at pag-aalinlangan, sinabi ni Sarah kay Abraham, "Kunin mo si Hagar, ang aking alipin, at magkaroon ka ng anak sa kanya." At dito ipinanganak si Ishmael, ang unang anak ni Abraham. Pero makalipas ang ilang taon, nang si Sarah ay tuluyang binisita ng Diyos sa katandaan niya, ipinanganak niya si Isaac, ang anak ng pangako. Dalawang anak, dalawang kwento. Isa sa plano ng tao, isa sa plano ng Diyos. Conflict and identity. Lumaki si Ishmael bilang panganay. Siya ang unang anak, ang unang tagapagmana. Pero nang dumating si Isaac, nagbago ang lahat. Nagsimula ang inggitan, ang tampuhan, ang galit. Sarah, na dating walang anak, ngayon ay ayaw nang makita si Hagar at si Ishmael. Hanggang sa sinabi niya kay Abraham, "Paalisin mo sila. Ang anak ng alipin ay hindi makikibahagi sa mana ng anak kong si Isaac." Masakit sa puso ni Abraham. Pero sinabi ng Diyos, "Makinig ka kay Sarah, sapagkat sa pamamagitan ni Isaac tatawagin ang iyong lahi. Ngunit hindi ko rin pababayaan si Ishmael. Pagpapalain ko rin siya, at magiging isang dakilang bansa." Habang umiiyak si Hagar sa disyerto, narinig ng Diyos ang tinig ng bata. At doon ipinakita niya na kahit hindi siya anak ng tipan, anak pa rin siya ng habag ng Diyos. The meaning of the covenant. Ang covenant o tipan ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa dugo o pagkakapanganak. Ito ay tungkol sa pananampalataya. Sinabi ni Pablo sa Galatia 4, "Ang anak ni Hagar ay isinilang sa laman, ngunit ang anak ni Sarah ay ayon sa pangako." Ibig sabihin, si Ishmael ay larawan ng ating sariling pagsisikap kapag pinipilit nating gawin ang gusto natin kahit hindi iyon ang oras ng Diyos. Si Isaac naman ay larawan ng biyaya, ipinanganak sa panahon ng imposible dahil sa pangako ng Diyos. Sa ating buhay, may mga pagkakataon na gusto nating kontrolin ang lahat. Pero minsan pinapakita ni Lord na ang tunay na pagpapala ay dumarating sa kanyang oras, hindi sa ating diskarte. Reconciliation and identity. Matagal ang lumipas, namatay si Abraham. At sa huling bahagi ng Genesis 25:9, mababasa natin, magkasamang inilibing nina Isaac at Ishmael ang kanilang ama.
Iyan ang hindi napapansin ng marami. Na sa dulo ng lahat ng away, nagtagpo rin ang magkapatid sa harap ng alaala ng kanilang ama. Symbol of reconciliation. Ibig sabihin, kahit gaano kalalim ang sugat, kaya pa ring paghilumin ng Diyos. Hindi mo kailangang manatiling anak ng karibal. Sa mata ng Diyos, lahat tayo ay anak ng pangako, sa pamamagitan ni Kristo. Sa totoo lang, lahat tayo may Isaac at Ishmael sa loob natin. Yung bahagi nating marunong maghintay at yung bahagi nating gusto agad-agad. Pero tinuturuan tayo ng Diyos na ang tunay na identidad natin ay nasa kanyang pangako, hindi sa ating performance. Kapatid, baka ikaw si Ishmael ngayon, feeling rejected, left out, hindi napili. Pero tandaan mo, hindi kinalimutan ng Diyos si Ishmael, at hindi ka rin niya kinalimutan. Ang Diyos ng tipan ay Diyos din ng awa. At sa ilalim ng parehong langit, tayo ay mga anak niya, tinawag upang magmahal, maghintay, at magpatawad. Let's pray. Panginoon, turuan mo kaming maghintay sa iyong oras. Linisin mo ang aming puso sa inggit at galit. Gamitin mo kami upang magdala ng kapayapaan sa aming pamilya at kapwa. At ipaalala mo, kami ay mga anak ng iyong pangako. Sa ngalan ni Jesus. Amen.